Ito hong campaign period naman para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections aba nagsimula na. Ang Commission on Elections may babala naman sa mga kandidato na hindi sumusunod sa campaign rules. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Nagsimula na ngayong araw, Agosto 28, ang campaign period para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections. Ito ay magtatagal hanggang Oktubre 11, isang araw bago ang mismong halalan. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, simula ngayong araw, ipatutupad na ang lahat ng batas na may kaugnayan sa pangangampanya sa Bangsamoro. Kasama rito ang pagpapatibay ng Committee on Kontrabigay at iba pang task force upang bantayan at sugpuin ang vote buying at iba pang pag-abuso sa halalan. Giit ni Garcia, hindi sila magdadalawang isip na maghain ng kaso at patawan ng parusa ang mga lalabag upang matiyak ang patas na halalan sa rehiyon. Ayon sa poll body, agad na madidisqualify ang sinumang kandidato o partido na mahuhuling sangkot sa vote buying sa darating na Bangsamoro Parliamentary Elections.
Pagbabago po ba sa campaign rules sa Bangsamoro?
Wala pa rin po, pare-parehas po yan. Hindi po special case ang Bangsamoro. Kung anong pinatupad natin noong Mayo 12, yan ang mapapatupad lalo na sa mga kandidato at partido politikal. Again, inuulit po namin, hindi po kami papayag na mamayagpag ang vote buying. Yan po ang kauna-unahan naming lalabanan. Hindi po papayag ang COMELEC. Again, we will not hesitate to disqualify candidates katulad ng pinatunayan na namin. At hindi rin po kami magdadalawang isip na filean sila ng mga kasong kriminal. We will always use the full force of the law against anybody.
Patuloy naman ang paalala ng komisyon sa lahat ng mga kandidato at partido sa Bangsamoro Parliamentary Elections na mahigpit na sumunod sa mga panuntunan ngayong nagsimula na ang 45 araw na campaign period. Bawal sa panahong ito ang pamimigay ng donasyon, pagtanggap ng bagong empleyado sa gobyerno, pagtaas ng sweldo ng mga kawani, paggamit ng pondo ng bayan at iba pang ipinagbabawal sa ilalim ng election laws.
Authorities ng Kontrabigay, yung Committee Task Force KKK natin, yung ating pong Task Force Safe on Anti-Discrimination, at naandyan pa rin po yung sa baklas natin, ipapatupad po natin yan. Ito po mula po sa araw ng start ng campaign period na ay ipapatupad na po natin fully yung lahat ng batas natin sa halalan, lalo na sa mga kandidato at sa mga partido politikal.
Samantala, sa iba pang balita, malugod na tinanggap ng Commission on Elections ang resulta ng isang pag-aaral ukol sa katatapos lamang na 2025 national and local elections. Ayon kasi sa naturang pag-aaral, 8 sa 10 Pilipino o 83% ang nagsabing mapagkakatiwalaan ang resulta ng May 2025 elections. Kinilala naman ni Garcia ang sakripisyo ng mga tauhan at stakeholders. Gayunman, aminado siyang nananatili pa rin ang hamon sa pagbili ng boto at voters education.
Reaction dun sa survey findings ng OCTA Research?
Natutuwa tayo, sobra po, at alam niyo po, pinupuri po natin ang lahat ng mga kawani, opisyal ng Commission on Election magmula sa main office, sa field office, lahat po ng partners namin, whether in the government, in the private sector, lahat po ng mga kababayan natin, mga botante, hindi botante na nagtiwala sa komisyon at sa proseso natin. Yung 83% trust rating sa buong integridad ng halalan ay sadyang napakataas.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.